Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Ato mga masakiton nga niya dinhi karon, i-devote inyong oras sa pagrosaryo. Powerful kay na. Unya, atong cares. Atong ibalik-balik kanunay. Kay na powerful na. Cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Ato ning tagsa-tagsaon ha. Ano ita sa confession? Kina powerful na. Ato paminawon sa sila si Lalaine, yan ay bag-o silang si Lalaine ron ongoing pa og series pa ang atong pag-facilitate sa iyaha. Nya magdeliverance sa iyaha iyang bana. Asa sila Lalaine daw? Anda na sila bag-o nga <laughs> i-share ninyo.
Ay, maayong gabii ninyong tanan. Ako dito na interview ni Father Darwin, kaming duha sa akong husband, si Patrick. And then, sa akong sitwasyon, isa ko to ang napossess ni Prophet Joel. And then, musulod siya nako, so mao to nga na-open akong psychic abilities. Makasense ko sa tanan nga na ako'y ma-encounter nga tao. And then sa last year, October, sa pila ka years nag-start is 2021. So si Prophet Joel is siya ang gakuman sa tanang buhat namo, like sa among kaminyoon, like sa pagpakasal, kung unsa nga balay among paliton, kung asa mi nga location pwede mi mo puyo. So siya gakuman sa tanan namong sitwasyon, even sa business. And then sa sitwasyon namo kay nagpaila siya nga prophet siya, Prophet Joel siya. So nagtuo mi nga God spirit siya. So nagdagan ang year nga nagsunod mi, but is tanan namong income, negosyo namo, tanang savings namo is hurot tanan, pati tanan nga nahurot gyud siya. So naglibog na mi kay every night sige kog attack, magsakit akong ulo. And then pila ka years, sige mig kanang rosary nga magpray mi kung unsa nahitabo nako. And then last year, October, na-meet namo si Father Darwin. And then sa mga question namo nga kung naa lay tao nga makatubag sa among pangutana kung naunsa ko, kay mga sa diri pa sa Cebu is na nami gipang duol nga ubang kaparian, pero sorry, <laughs> walay mo tuo namo. And then mao to nga na-encounter namo si Father Darwin nga bad spirit diay ang nisulod nako. And then aside pod sa katong siya gakuman sa among kaminyoon, pag katong last na ari si Father, gibalik mi niya og Kay nagkasal na mo. So ikatulo na namong kasal sulod sa since 2021. So katulo mi nakasal. So pag ikatulo na namong kasal, so didto na bulgar tanan nga bad spirit ay siya, and then about pod sa mga ancestors sa side sa akong papa, na siya mga occult practices. And then until now, ga process Japon mi kay di man nato mapugos nga mo surrender sila kay wa man jud mo surrender akong papa. Pero giampo ra Japon na mo, pero sa sige na mo process pagsimba na mo everyday, deliverance. So ang mo deliverance nako is akong husband. So, and then ang pinaka-importante nga mudawat ta sa sacrament, and then confession, rosary, adoration. Pagsimba nako taga-adlaw is mao siya pinakadako na kong katabang, rosary. Kay every time nga atakon ko, i-deliverance ko sa akong husband, di akong lawas grabe kakapoy. So ang solusyon lang gyud nako is rosary, simba every day, and then maulian ako. And then karon lang nga bag-o nga nahitabo nako last month, hibong ko nga ako menstruation is wala gyud siya mohunong. Wa siya mohunong, so na siya mga blood clots, then nagpa-check up nako sa akong OB na yung mga lab. And then ang kuan sa akong OB is PCOS, sungod kay dili lang kay kuan kay geek, kay gi-curse pod ko. <laughs> So gi-curse ko nga mutambok, mubati ang naong, so tanan-tanan nga curse, gi-curse kay tungod sa business, kasosyo sa business. So mao to siya recently lang nga niadto mi sa OB kay nag-menstruation ko one month na kapin, and then sa mga blood clots is mura kog nagsigig miscarriage nya. Mao to nga pagkuan sa doktor is PCOS. Pero naay mga tambal, and then sa lab gipag-inom nako is wala gyud siya, wala siya mo hunong ang dugo, and then ang mga blood clots the same ra gyapon, as in dagko kay siya. So ang gibuhat nako, gi-renounce nako ang abandonment of children and then abortion. So kay sa member sa ako ang family, usa sa akong mga igsuon is naay nakapa-abort. And then, so bali siya nga murag ako nag-sacrifice nilang tanan sa kung unsay sala nga ilang nabuhat. So, ang gibuhat nako is akong gi-renounce ang abandonment of children and then ang abortion. And then so far karon is nahunong ang dugo. Nya, maora na akong ika-share karon kay maora sa na mga recent nga nahitabo sa amo ang duha. Og mara ka na, salamat.
Salamat, Lalaine. Si Lalaine, inig deliverance, magsulti ang mga yawa sud sa iyang lawas. Pero karon kaluoy Ginoo, dili na sama sa una. Kay kinahanglan siya series. Mao to iyang giingon, nga dunay mga kaliwat nila nag-abort, mapiktahan gapon siya. Mao to nga ang iyang sakit karon nawala na, itong PCOS bitaw. Human nga gi-renounce niya ang sala nga abortion. So ang sala di ay maka-affect until fourth generation. Kana sa Exodo 20, kanang importante kaayo nga ang nanay ug tatay, lolo ug lola mangumpisan. Kay ang epekto sa sala ma-break siya through the sacrament. Nasabtan ninyo? Nganong ikaw palakiro kay kang dako? Tungod na sa imong kaliwatan. Dili na siya blessing, it is a curse. Hoy, paminaw mo. <clears throat> Kanang daghag kabit ro, nagtuo kang laki kay ka? It is a curse. Hoy, nasabtan ninyo? Kaluy-i inyong bana nga daghag kabit. Kay nabiktima sa curse. Kana bitong every port report? Every place replace. Kana, it is a curse. Asawa nga bisan kinsa lang, i-trace guna dunay lulo lula nga nana. Nasabtan ninyo? Mao nang importante kaayo ang sacrament of confession. Hoy, nasabtan ninyo? Kay nianhi si Kristo sa kalibutan aron luwason ta gikan. Unsay asa ta luwason? Sa sala. Mao na nga nganong ang imong mama gibiyaan mo, i-trace na dunay lulo, lulo, lula sa mga lula. Na tinuod dili? I-trace na. Mao nang ato i-break na siya. Ang makasatong tanan, dili ikaw, dili si Father Darwin. Ang pagduol sa sacrament of confession, mao nang cares. Nasabtan ninyo? Mao nang ikatikais nato, mo nilisod sad. Kung doon tay kaubang Protestante pod. Dili na mo ditso. Di man na mangumpisal pare. Naa gani Katoliko nga di mangumpisal pare. Ngano man, dili gusto ang yawa nga mapapas imong sala. Tan, ini kumpisal ninyo, apil ninyo ikumpisal ang pinakadakong sa ninyo katong uwaw kay nga sa. Ini duo. Eh. Perti yung uwawa. Mao to'y unang ikumpisal. So ayin ninyo. Ma-break ang mga curses sa atong sala sa mga ginikanan nato. Labi na to mga ginikanan nakakuha ninyo unsa ka importante ang sacrament of confession? San Juan 20:23, ang gipasaylo ninyo gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Si Kristo gani nisalig sa iyang mga apostoles nga pareha namong way klaro. Uy.
Kita pod otro po tang way klaro. Wa ta mo salig sa gisaligan sa Ginoo. Ang Ginoo ningon sa mga apostoles, ang ipasaylo ninyo, ako sang hunahuna og on mapud nako. Ningon siya, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Unang kung mingon ang oh, anak, gipasaylo na ka sa tanan nimong mga sa. Nga imong gikumpisal karon. Ayaw na na ibalik og kumpisal. Padir, ako na ba nang gibalik og kumpisal, padir? <laughs> Lami duklon. Wa kay salig sa gisultis. Unsa mong Ginoo ato? Nag-joke-joke ang Ginoo ato? Nang inyong gipasaylo, gipasaylo ko usab. Wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Munang pinakaimportante ang sacrament of confession. Invite, i-catechize. Ayaw ninyo i-criticize inyong lola o lolo. Inig uli ninyo, don't criticize them. Catechize them. Amen? Manang lulo gani, manaway siyang apo nga palakiro, nga utro man pud siya. Ingnalo kamong duha sa imong apo. Mangumpisal kay di ta kausab sa tong kaugalingon without the grace of God. Uy, lisod gani tag usab sa tong kaugalingon sa mo na imong tapad. <laughs> Wala, we need the grace of God. Ang grasya oh, naa sa iyang sakramento. San Juan 1:17, niabot ang balaod pinaagi ni Moses. Unsa to? Miabot ang balaod pinaagi ni. Apan ang grasya kamatuoran niabot pinaagi ni Kristo.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic.
I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.